Hello mga palangga! Binatog po kayo dyan! Eto tayo ngayon guys, nakabili tayo ng binatog at hayaan yung ipakita ko sa inyo kung paano ako bumili ng binatog. Tara guys!
Bili tayo ng binatog guys. There's binatog. Dadaan din sa aming bahay.
Ayan, puntahan na nga natin si Kuya at parang ang tagal-tagal ni Kuya. Maraming bumibili doon.
Bili tayo ng binatog guys. May dumadaang binatog dito sa aming bahay. Pabili po ang binatog.
Bibili daw ano.
Ayan, ang daming binaling binatog.
Hapunan nila
Sa bagay, isa lang po.
Ilan po yan?
Nyog, wala na ba kayo nyog?
Kakunti na po, kaya akong pang...
Magkano yung daming yun?
Hindi, kwan po yun.
Ano? Inamos na ang dinit ko ah.
Ang laki pala ng lalagyan ah.
Masarap.
Oh. <laughs> Baka ano na, hindi pa bayan, baka kanina umaga pa yan.
May tinito yan, hindi naglalamig po.
Ah, okay.
Gawa nitong kwan.
Ang kadami pa din ng 25 sa kanya, di ako
Konti lang po asukal, kuya.
kay kuwan ni kadami.
Ah.
Meron na po yung nyog, kuya.
Ano po?
Ano ho yan?
Gatas pa.
Kaunti lang po din. Ayoko ng matamis.
May asukal ako din eh.
Thank you. Yan po ang ating nabiling binatog. Salamat po, kuya. Ayan, nakabili tayo ng binatog, guys. Ang bango. Dito lang naman siya sa aming tapat ng bahay. Ayan, guys. Ang sarap. Kain tayo ng binatog. This is mais na merong mga nakalagay. Yan. Wait natin si kuyang magbibinatog na lumakad para madinig natin yung ano Yung klembang-klembang. <laughs> Klembang-klembang niyang magbibinatog.
Ayan po si Kuyang magbibinatog at ayan, araw-araw silang dumadaan dito sa amin at lately lang din po yan sila nagkaroon ng ganyan. At araw-araw hanggang hapon yan sila. Umaga pa lang meron na pong naglalako na iba namang tao din. Ayan, marami sila, umiikot sila sa buong bayan nitong Nasugbu. At ayan nga guys, si Kuya kahit konting-konti na lang yung kanyang binatog at siguradong ang laki na rin ng kanyang nabenta dahil kita nyo yung aking baso na binili, 20 pesos na yung ganun. Super laki nung kanyang kaldero o yung kanyang pinaglalagyan na kaserola, super laki. At masarap naman, kaya ingat palagi kuya sa paglalako kahit umuulan, umiinit, talaga naglalako ang mga nag-aadikang buhay ng mga tao, lumalaban ng patas. Kaya salamat po ng marami.